Isang pagkakamali ko sa paggamit ng lowest possible price or LPP sa pagbili ng farm lot. Ang kwento po dito ay ang gusto ko, syempre na-discover ko na kung ano yung LPP. So ang nangyari is laging yun ang ginigiit ko sa mga sellers. At ang sinabi ko, kaya ko naman bilhin niya ng mas mura. Uy, yung katabi mo nga, mas mura. Ang hindi ko po na-discover ay ang HPP. Ano yung HPP? Kabaliktaran po ng LPP. Ito yung highest possible price in 5 years. Ibig sabihin po nito, ano ba ang potential ng property mismo na binebenta niya at bakit hindi ko pala pwedeng ikumpara dun sa mga katabi niya or kalapit sa area niya. Ang highest possible price is the opportunity between the price that you're buying it now to the price na pwede mo siyang ibenta in a matter of 3 to 5 years. At yun ang isa sa pinaka dapat pala nating tinitingnan para hindi lagi natin ginigisa yung mga sellers. If you want mga properties na may mga highest possible price, PM me your email address. Ang nakikita namin dito would be a 3x, 5x return in a matter of 5 years or less.